Once live. Live muna ako habang naghahantay ako ng oras. Magsusundo ako kay ma'am. Doon ko siya susunduin sa Shangri-La, EDSA Shangri-La. So, try muna natin kung may tao pa dito, guys. No. Good morning tayo sa kanila. Watching. Medyo malamok. Galing ako ng paligid. Tapos ko lang din kumain. Good morning, Pete Pendi. Shout out sa iyo. Good morning, hello. Pete Pindi. Good morning. So, dito muna ako sa ano, higa-higa muna ako. Update muna ako sa aking YouTube kung mayroon pa bang tao. Yan. Thank you, Kuya Pindi, sa watching. Habang naghahantay ako ng oras. So, araw natin ngayon is Monday. Kagaling ko lang ng Baligolf eh. Sinundo ko yung aking amo. So, binaba ko siya dyan sa ano kanina, sa may McKinley Hills. Dahil mayroon siyang meeting dyan. At mamaya, babalikan ko siya ng mga alas 3 doon na sa EDSA Siyang.
May siya magpasundo. Kaya yun. So, anong oras pa lang naman ngayon? Mag alas 12 pa lang, kaya medyo mahaba pa yung oras ko. Alas 3 pa magpasundo yun eh. Hello po. Kian Salvadi, Kian's Lover. Hello po. Shout out po sa iyo. Thank you po sa inyo. Kian Lover. Hello po, shout out po. Thank you po sa inyo. So, ganito lang yung aking trabaho ngayon kasi yung aking amo nasa mga meeting-meeting sila. Pag nasa meeting kasi, ang ginagawa ko muna, umuwi muna ako ng bahay kasi medyo mahaba pang oras ko hinihintay ako. Kasi kung maghahantay ako doon ng mga 5 hours to 6 hours, malaking babayaran ko sa mga parking lot, kaya ginagawa ko. Sabi ko sa kanya, babalikan ko na lang siya. Malapit lang din naman, BGC to dito sa Merville. Malapit na kasi tatawid lang ako ng Skyway. BGC na yun. Mga 30 minutes, andun na ako. Ay, tayo muna tayo. Medyo malamok dito sa yung pinipistuhan. Katapos ko lang din kumain. So yung aking hindi ko na pala nailagay itong ano. Tayo sa ilalim ng santol. Mga santol, wala nang bunga. Pag namumunga kasi inuubos ng ano, inuubos siya ng tawag nito. Ano bang tawag ng parang daga.
Masarap pa naman bunga nito. Malalaki kasi ano to eh, Bangkok. Santo na to. Thank you po sa inyo. Thank you. Uy. Tinanggal na yung ano dito. Yan. Lagay muna natin dyan. Sino? Yan. Ganda na. Okay na siya. Ayan na. Hindi man bumukas. Good morning, good morning. Ang buhay ay sadyang ganyan. Dito ako sa loob ng aking service.
Ito kasing ano na to, bihira ko lang gamitin to eh. Akala ko kasi yung YouTube ko na to, wala nang nakakita nito kasi sa tuwing nag-upload ako dito, wala mang nag-view. So yun pala, medyo nakakita naman pala. Akala ko wala na. Kaya sabi ko, minsan ko na lang ina-uploadan to. Matagal-tagal na itong aking YouTube, hindi pa rin namumonetize eh. <laughs> Ay nako. Isipin mo, ginawa ko itong YouTube na to 2021 pa hanggang ngayon. Tapos ang aking subscriber 1,400 pa lang. So yung watch hour ko nasa 800 pa lang. Pambihira. <laughs> Hindi makaahon-ahon eh. So kayo nga dyan mga guys, Pit Pindi, o paano bang gagawin ko para ma-monetize itong aking YouTube channel? Kailangan ba akong mag-upload araw-araw kahit walang manood sa aking videos? Yung bang kailangan dun? Or pag mag-live naman ako ng araw-araw, wala rin. Kung magla-live ako tapos yung manonood sa akin, isa, dalawa, tatlo lang, wala rin. <laughs> Hello po, pag nasuntok ka po ba, aabot po ba kay yung sakit hanggang sa Miyerkules? Ay, aba, baka hindi lang hanggang Miyerkules abutin yan pag ikay nasuntok. Baka abutin pa ng 1 month po yan. <laughs> Baka abutin pa ng hanggang 1 month yan.
Hindi biro yung masuntok, no? <laughs> Isipin mo pag nasuntok ka ba, lalo na pagka sa mukha ka nasuntok, para kang tinamaan ni Manny Pacquiao nun. Bakit di mukha ko mukha ba nasuntok? <laughs> Okay lang yan, bahala kayo. <laughs> Kung suntukan lang pinag-uusapan, eh, ano tayo dyan? <laughs> Bakit niyan? Hindi, joke-jokean lang. Joke-jokean lang. Kwentuhan lang tayo sa mga buhay-buhay natin. Na anong buhay niyo dyan? O buhay ko rin dito. Kwentuhan lang tayo. Walang ano. Kaya ako nagla-live ako dito lang ako sa loob ng sasakyan. Mahirap doon sa labas kasi maingay. Si Kanyo. Oo, paglagyan mo naman ng ointment. Dog ah. So aking mga kasama nandun sa loob. Ikwentuhan din sila doon. Ewan ko anong pinagkikwentuhan nila. Ba pinagkikwentuhan nila ako, nasaan na kaya yung tao na yun? Ba't nandun sa loob ng sasakyan nagtago?
Baka naman, paki-like and share naman dyan. Para dumami tayo. Para marami tayong magkikwentuhan dito. Mahirap magsalita ng walang kakwentuhan eh. <laughs> Masarap magkwento ng may kausap. So malapit na ito nga. Malapit na nga akong walang kakwentuhan ni rin. Malapit na nga rin ako lang kakwentuhan ito sa bahay kasi yung aking misis ay malapit nang umalis. Medyo babalik kasi siya ng Singapore. Kaya ako'y mag-iisa na naman ito sa bahay para na mauntangan ito. Uwi ako sa bahay, utos ko. Tatawagin ko na naman sarili ko nito. <laughs> Mga hanggang 20 minutes lang ako mga guys. No? So nasa 18 minutes na ako. In-update ko lang yung aking YouTube kung mayroon pa bang makakita. Kaya yun. Medyo ang iba naman ay nandyan pa pala kayo. Kaya thank you sa inyo. Kala ko hindi na makikita. Salamat sa naka-update sa aking YouTube channel. So may pag-asa pa akong maituloy ito. Mag-upload-upload pa ako ulit. Alright. Kaya pwede pa. So akala ko wala na.
So yan mga guys, hanggang dito na lang. Kaya bye bye sa inyo. See you next live uli. Kaya bye bye.